Ang pakikipagsapalaran ng pitong magkakaibigan. Sa gitna ng isang luntiang kagubatan, naninirahan ang pitong magkakaibigang hayop. Si Uwak ang matalinong uwak, si Pagong ang mabagal ngunit matiyagang pagong, si Maya ang masayahing maya, si Leon ang malakas na leon, si Tigre ang matapang na tigre, si Usa ang maamong usa, at si Unggoy ang mapaglarong unggoy. Isang araw, natuklasan nila ang isang napakalaking puno ng mangga, puno ng mga hinog at matatamis na prutas. Agad na nagliyab ang mga mata ng mga hayop. Nais nilang makuha ang lahat ng mangga para sa kanilang sarili.
Akin ang lahat ng mangga. Ako ang pinakamalakas!
Hindi! Ang pinakamalalaki at pinakamatatamis na mangga ay para sa akin. Ako ang pinakamatapang.
Naku! Ako ang unang makakuha sa tuktok. Ako ang pinakamabilis.
Mga kaibigan, huwag kayong mag-aaway. Masisira lang ang lahat ng mangga at masasaktan pa kayo.
Tama si Uwak. Magtulungan na lang tayo. Kung magtutulungan tayo, mas maraming mangga ang makukuha natin para sa ating lahat.
Oo nga, mas masaya kung magtutulungan tayo. Kukuha ako ng maliliit na mangga para sa akin.
Napagtanto ni Leon, Tigre at Unggoy ang katotohanan sa mga sinabi nina Uwak, Pagong at Usa. Nagpasya silang magtulungan. Umakyat si Unggoy sa puno at pumitas ng mga mangga. Si Leon ang nag-ingat sa mga sanga para hindi mahulog si Unggoy. Si Tigre ang nagbantay sa paligid para walang ibang hayop na magnakaw ng mangga. Si Uwak ang naghanap ng mga nahulog na mangga. Si Pagong ang maingat na nag-aayos ng mga napitas na mangga. At si Maya, masayang-masaya, ay umaawit habang nagtatrabaho sila. Nang matapos, nagsaya sila sa pagkain ng masasarap na mangga. Napagtanto nila na mas masaya at mas kapaki-pakinabang ang magtulungan kaysa mag-away. Aral: Ang pagtutulungan ay susi sa tagumpay at kaligayahan.